Hi mga kapreni! May in-order ako kapreni, hindi ko alam kung ano to. Kaya naman bubuksan ko na to para malaman nyo din kung ano to. Siyempre, gusto nyo yan, chismosa kayo eh. Siyempre, joke lang, kayo naman parang hindi kayo mabiro, no? Yung nagsabi sa akin na ayusin ko daw yung kurtina sa lababo namin, hindi ko lang aayusin kapreni, papalitan ko na din. Sa totoo lang kapreni, hindi ako nagalit sa nag-comment na yon. Tuwang-tuwa pa nga ako't napansin niya. Dahil kasi ako kapreni, hindi ko napapansin, yung nag-comment lang ang nakapansin. Bigla akong nahiya kapreni dahil ako mismo ang nakatira dito, hindi ko napansin. Bakit iba pa ang nakapansin? Ay naku Mau Mau, ang alam mo lang kasi magpaganday eh, kahit wala kang ganday eh. Tumingin ako sa Shopee ng pinakamurang kurtina pero legit na maganda kapreni. Sa sobrang mura ng pagkakabili ko kapreni, sobrang nipis. Okay lang yon kapreni, at least mapapalitan, di ba? Bago nga pala ako magkabit ng kurtina kapreni, eto't kakain muna ako ng umagahan. Yes, umagahan ko to kapreni, pero pang merienda nyo na to. Akala ko mga kapreni, hindi ako makakatikim nito. Sa totoo lang mga kapreni, walang kahilig-hilig si Kuya Ken sa pagkain. Kapreni, masarap pala ang Maha Blanca kapag malamig. In-order ko to kahapon at nilagay ko sa rep, buti na lang naabutan ko pa. Laking pasasalamat ko nga mga kapreni at sagana sa pagkain ang mga anak ko. Maski ako kapreni, kitang-kita nyo naman. Mga kapreni, eto yung kurtina namin sa lababo na nananahimik. Yung kurtina kapreni, kailangan ng itapon. At kapag hindi ito itinapon, mas marami pang makakapansin dito. Kapreni, ikalma mo, bunganga mo, heto't papalitan ko na. Oo kapreni, ako ang magpapalit, wala nang iba. Sabi ko sa nanay ko kapreni, Nay, bigyan niyo ako ng kahihiyan, please lang. Bakit naman kita bibigyan ng kahihiyan? Eh wala ka naman nun. Meron talagang pampalit dito sa kurtina mga kapreni, kaya lang hindi mailagay-lagay ng nanay ko. Nagulat pa nga siya mga kapreni, bakit daw bumili pa ako? Eh ang nipis-nipis naman daw, baka masayang lang daw ang pera ko. Baka daw isang labahan lang kapreni, kupas na. Kapag kinabit na to nay, wala nang labahan kasi nga para hindi kumupas. Wala na kaming alambre dito mga kapreni, kaya tali na lang ang ginamit ko. Ang mahalaga kapreni, maikabit kagad. Yun naman dapat ang mangyari, baka mamaya makita nyo pa yung mga nakalagay ditong abubot ng nanay ko ng kung ano-ano. Sa sobrang daming abubot kapreni ng nanay ko, kulang na kulang ang space dito. Nagandahan nga rin ng nanay ko yung kurtina mga kapreni dahil kulay green at napakahilig niya sa kulay green at kulay dilaw. Napakaganda daw tingnan kapag kulay green, maaliwalas. Habang kinakabit ko nga to kapreni, medyo nahirapan ako dahil kulang pa ng isa. Ginawan ko na lang ng paraan para maging maayos-ayos naman tingnan. Tapos sasabihin nyo, hindi naman talaga naayos, ganun pa rin. Sige, kayo na lang mag-ayos, kayo na lang. Yang toothbrush ko mga kapreni, ginagamit ko pa yan, hindi na nga lang sa ipin, panglinis ng filter ng vacuum.
Wag na wag niyong sasabihin na pangit yung design, Kapreni. Ako pumili niyan. Nag-effort ako dyan, Kapreni. Hindi lang talaga halata, promise. Kinapos kasi talaga, mga kapreni, kaya nagkaroon ng ganyang space. Hindi ko alam kung makakabili pa ako ng isang piraso kasi nga may shipping fee pa, sayang naman. Kung bibili naman ako ng isang piraso, Kapreni, mas malaki pa ang shipping fee. Ang mahalaga, gumanda naman, di ba mga kapreni? Maraming salamat sa mga nanood. Bye, mga kapreni!